Kahapon ko lang nalaman.
Ana?
Na?
Kaya ako nagulat. Kasi kung alam ko na noon pa, hindi ako magugulat.
<laughs> O, ba't ka nagulat?
Yun lang ang i-share ko.
Ba't ka nagulat?
Ah, nagulat ka?
Hindi. Yung private school teachers pala, 10,000 per month ang sweldo.
Mhm.
Tama.
Oo.
So, below minimum.
Correct.
Correct.
Sabi pa nung teacher, ano pa yan, mababawasan pa yung mga, tag dito, teaching materials na
Yes.
Sa kanila, sila pala
ginagamit namin. Ha?
Correct.
magpo-provide nun, no?
Di ba?
Correct.
Kaya yan ang mga dapat nating pinoprotektahan, di ba?
Mhm.
Yes.
Kasi pag naubos ang mga guro sa Pilipinas dahil sa kakulangan ng sinusweldo, aalisin ng bansa.
Mhm.
Tama.
Yes. Oh.
Can you imagine a nation without teachers?
Yeah.
Correct.
Di ba?
Eh, yung iba nag-online na lang eh.
Wala na, ubos na tayo.
Ay, yes, talaga
Diba?
Eh, syempre.
naman.
<laughs> Oo.
Online-online na lang sila. Mas malaki
Eh,
Oo.
pa yung kita.
makakatipid din sila eh, para sa
Correct.
Di ba?
sarili nila.
Hawak pa nila yung oras nila.
10,000 per month.
Mm.
Pero baka naman sumakto yun kung sa bagay, yung 500, pwede na daw sa Noche Buena. <laughs> Eh, di kayo! <laughs> Kala mo naman talaga siya, nagpa 500 siya. Ito naman mga to talaga.
<laughs>